Magandang araw mga kabi. So for today's video, mag-update lang tayo. So hindi pa nga mangingitlog itong Taiwan natin, ito. So yung ibang breeder natin, hindi pa nga rin mangingitlog. So paparonday lang natin yung dalawang puti natin na kalapati. At papakita ko sa inyo, titingnan natin kung mandadapo. So bali, ihahagis lang natin sa labas ng bahay para makita natin kung mandadapo ba o may lahing netoy. So check natin mamaya mga kabi. So update muna tayo dito sa breeder natin. So yun nga mga kabi, meron nga tayo napansin dito sa ating choco. So parang hinihingal siya, mukhang may sakit na to. Kawawa naman. So mukhang may ano to, may cyst. So yung tumutubong bukol sa katawan ng kalapati, sa may bandang puwet. So nangyayari nga yan mga kabi, napakahirap ng pagalingin yan. Kailangan puro antibiotic o may pansaksak kayo na antibiotic sa kalapati. So mapapansin nyo, hinihingal siya. Tapos hanggang sa lumaki na lumaki. Tapos pagka ang ginawa nyo rito mga kabi, itinuwad nyo nga siya, mamamatay na nga yung kalapati nyo para nagkakatubig siya sa baga. So check natin mamaya yan mga kabi kung mabubuhay pa. So yan yung bad news pala natin mga kabi. So tapos ito pala, kung sakali na ma-recover natin yan, baka sakaling i-pares natin dito. So sa overall din to, bali overall champion ng Summer Race Santa Ana, Cagayan. Ayan, so super set winner. 30 plus overall to mga kabi, 33rd ata, 32nd overall champion. Ayan, super set winner. Ayan. So yan yung ipapares natin sa kanya kapag ka na-recover natin. So kung hindi natin may re-recover yung choco, bali ito ipapares natin. Ayan, sakto-sakto pag malinis na to, nakakondisyon na to mga kabi. Yun yung ipapares natin para maganda yung pagkaka-pairing natin ngayon kasi hintayin natin parehas na makondisyon yung dalawa natin na kalapati. Ito nga mga kabi, saka ito. So pagpaparisin natin. Ayan, so champion line din to mga kabi, titingnan natin kung bibira. Ayan yung blue bar natin na yan. So hindi ko pa to nagagamit, bali kay ano to, kay paring Sadyan. So shoutout sa kanya kung nanonood siya ngayon. Shoutout sa kanya. At ngayon ko pa lang sana gagamitin to. So kinukondisyon ko pa mga kabi. Ayan, nakita nyo naman siguro wala pa sa kondisyon. Ayan. So pero malapit na to. Bali yung balahibo niya na lang yung pangit mga kabi. Napapansin nyo naman siguro, nakikita nyo. Pangit niya yung itsura ng balahibo niya. So hindi ko na kung ba't nagkaganyan. Malamang naiiputan nga siya rito. Kasi doon siya lagi pumepesto sa ilalim. So lagi siyang sa ilalim. Kasi parang nangyari dito mga kabi, parang nga siyang baldado, hindi siya makalipad. Ayan, so siguro baka nabalda nga to. So hindi ko alam kung baldado na to nung dinala dito o hindi pa eh. So pero ganun nga siya, hindi siya makalipad mga kabi. Nakakalipad siya, mababa lang. So hindi niya kayang lumipad ng mataas o malakas. Kaya mapapansin nyo, yung pakpak niya hindi natin ini-stick. Kasi nga mga kabi, ganun nga yung pakpak niya, parang medyo baldado siya. So check natin sa Susunod kung ano naging problema niya. Pero tingin ko baldado na talaga, hindi na siguro makakalipad to. Pero mahirap kasing i-testing to kasi hindi naman sanay to kay paring Sadyan. Bali, napanalunan niya lang sa auction. So alam niyo naman kapag ino-auction mga kabi, puro champion line yan. So kung hindi kapatid ng champion, pinsan ng champion o kalahi nga ng champion. So kapatid ng champion, pamangkin ng champion, pinsan ng champion. So ganyan yung ino-auction sa auction for a cause. So pwede kayong maka-acquire dyan sa mga gusto nga ng mga murang kalapate na quality. Sa auction for a cause, pwede kayong bumili. So nakatulong na kayo dun sa fancier na tinutulungan ng auction, nakabili pa kayo ng magandang kalapate. So yun yung tip ko sa inyo kapag gusto niyo bumili ng talagang medyo magandang linyada ng kalapate pero mura lang. So kung minsan maabot lang ng 2,000, 3,000 yung kalapate, isang kalapate. So kung minsan nga 1,000 lang o 1,500. Ganun lang yung inaabot ng kalapate sa auction for a cause. Isipin nyo, lahi na ng champion yun. Kapatid o pamangkin o anak ng champion. So ganun yung binebenta nga sa auction for a cause. So walang binebenta sa auction for a cause na kumbaga malayo sa katotohanan. Talagang puro champion line mga kabi. Ayan. So ito napanalunan ni paring Sadyan sa auction for a cause. Bali pinsan niya pala yung nakakuha na ito. Kaso binigay ata sa kanya nung pinsan niya. So ngayon hindi nga siya nagkakalapati ngayon. Sa atin inilagak. So titingnan natin kung bibira to dahil ngayon nga lang natin gagamitin sana. Ayan. So champion line yan. Mukha lang hindi champion dahil mukhang pangit yung balahibo. Pero pag gumanda yung balahibo niya, makita niyo magandang kalapati to. Ayan. So update tayo dun sa ibang breeder natin bago natin parondahin yung dalawa natin na puti. So ito nga yung last clutch ng kalapati natin. Ito. Nung 2 times Tacloban natin, ito. 2 times norte, 2 times south. Tapos ito si Camiguin, yung kapares niya. Ayan. So bali itong si Camiguin natin, nakakalahi din ito yung pagkakaalam ko, kalahi din ito yung nag-overall ngayon ng PIP at saka 8 overall. Ito, bali ito. Ayan, so yan yung kalahi. So magkalahi sila. Bali ang kalahi naman ito, yung nanay. Mother side nga nito. Ayan, so pero puro champion din yun kasi yung mother side, ito nga yung nanay niyan mga kabi, ito. Ayan, so ito yung nanay. So bali ito mga kabi, sa pagkakaalam ko kapatid to ng second overall ng Tacloban. O kung di man pinsan. Ayan. Tacloban yan mga kabi, flapper. Yung lahi, second overall. Kaya parehas na may ano yan, parehas na may lahi ng Tacloban ngayon yung binreed natin na to, ayan. So kaso, parang magiging laro lang ata na itong kalapati natin, norte muna.
So kasi nga, kumbaga parang small time lang yung nasalihan natin na club. So testingin lang natin. So pero nandun na may linyada niyan. Pero hindi natin alam kung magiging magandang flyer nga o yung performer yung magiging anak nila. Pero yung bloodline, alam nyo naman kapag kaganyan yung linyada na parehas talagang dumudulo, andyan na yan. Hindi na mawawala yung dugo nila na talagang dumudulo kasi both mother at father side, talagang nagcha-champion yung lahi. At saka talagang dumudulo kasi parehas silang may laro eh. So yun yung kainaman sa kalapati nyo na parehas na may laro. Wala kayong paghahanapan o wala kayong hahanapin na butas talaga sa kalapati nyo na bobo o yung talagang hanggang ano lang, hanggang training. Talagang ito, lahi na ito dumudulo kasi parehas nga na may laro. Parehas na nakatapos ng race. Parehas na tumapos ng race. Ayan. So ito naman yung white feather natin. Mukhang mangingitlog na to eh. Siguro mga 2 days na lang to o 3 days. Ayan. So in-update ko nga kayo kahapon. So paparonde na natin dalawang puti natin. At medyo mahaba pala yung video natin sa kakadaldal natin. <laughs> So pasensya na pala sa ibang viewer natin dyan. Ayan. So pakita ko lang sa inyo ulit. Mabilisan. Ayan, ganda kalapati. So pang-stock lang natin yan, yung dalawa na yan. Papares natin dun sa dalawa natin na in-stock. Ito. Ayan o, yung dalawa natin na in-stock. Gandang kalapati. So ito mga kabi, yung paparonday natin, yung dalawang puti na to. So nakakain na nga sila, hindi ko nasabi sa kasama ko na wag mo nang pakainin kasi paparonday natin. So hindi pa naman sila nakakainom, pero ang gagawin ko nga rito, paparondayin ko para masanay. So kung minsan kasi mga kabi, parang dumadapo nga raw to sa bukid. So ang technique dyan mga kabi, nasabi ko na sa mga previous video natin, kapag ka yung kalapati nyo nang bubukid, ang gawin nyo, tinghapon nyo lang parondahin. Kasi kung minsan, umaga, pag pinakawala namin ng umaga, hapon na bumabalik, puro putik nga yung paa. Kumbaga, nambubukid nga. So, ang technique dito mga kabi, hapon nyo pakawalan. Para hindi na sila tumambay doon kasi kapag tumambay pa sila ron, bukas na sila makakauwi. Pagka ganyan, na-reject na reject na nga yung kalapati nyo kapag tumambay pa at pinakawalan nyo ng hapon. So, paparondahin ko lang to. At para makita natin kung tatambay pa ron sa bukid at makikita ko rin. So, ihagis ko lang sa labas. So, hindi ko na papakita sa inyo yung pagpaparonda natin. Ayan. So, yung dalawa natin, na puti. Ayan, ganda kalapati, ano. So, future breeder natin to ng mga puti. Ganda kalapati, gumanda na sila. So, hindi na katulad ng dati na gusgusin nga itsura. So, yun nga mga kabi, happy flying sa inyo. At paparondahin ko na yung kalapati natin.